At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this
Welcome back mga parechong. Another day is another adventure na naman. And uh, bago tayo umuwi sa isla ay uh, binisita muna natin si Mama at, at kinamusta kung uh, okay na ba yung kanyang uh, pakiramdam bago tayo uh, umuwi sa isla mga parechong. At uh, since okay naman po siya at uh, meron naman po sila ante nagbantay uh, sa kanya, kaya ayan, going na po tayo sa isla para mag-adventure na naman. Shout out nga pala kay uh, Silent Thunder Bugoy at shout out din po kay uh, Yuri Adventures. Shout out din kay uh, Linon's Fishing Adventures. Shout out din po kay uh, Prings T V. At uh, shout out din po kay uh, Kaloy Mix Vlog, kay uh, G R G Adventure, kay uh, John T V Vlog, at kay uh, Island God T V, at pati na rin po kay uh, Vinsky T V. At shout out na rin po sa Oval Family from New Zealand.
So, yun mga parechong, nanatag tayo sa aming balay.
Maraming salamat po.
So, dito na tayo sa bahay namin. So, mamaya nga pala ay magda-dive tayo ng afternoon dive. At uh, ngayon lang po tayo nakarating sa isla namin. Galing tayo dun sa Surigao, no? At uh, nagbisita tayo dun sa mama ko. At uh, yun nga. So, ito yung shop natin. Yung mayroon tayong gagawin ngayon saglit. At uh, yung gagawin natin dito sa shop natin, itong shark fin niya, ayan, yung butas, nakita nyo. Uh, lilinisan natin yung butas niya, da-, niya dahil yung, yung line natin, yung monoline sa shop, ay merong kunting gasgas dahil dito sa butas. Kaya lilinisan natin to, tapos magbe-bend tayo nito konti dahil na uh, na-bend ito nung nakapana tayo ng mga ilak. Uh, ating muna itong tutuwirin. At yung rubber naman nitong S G natin, ito, uh, dumating na yung, ano, yung pampalit ng sealer natin saka rubber na naputol. So ito na yung uh, palit natin. Ito po ay galing po sa sealer natin. May-ari nitong S G natin yung gumawa nito. Dahil ito po ay naputulan nung first na nagamit natin, naputol yung isang rubber nito, kaya kinontak natin yung sealer at uh, ayan, pinalitan niya naman yung sealer, yung rubber mga parechong. Ayan.
So ito po ay powered by fourteen millimeter rubber. So yung temporary na ikinabit ko dito ay twelve millimeter po yung isa. Yan, maliit. Ito yung isa naman ay fourteen millimeter. Ito yung original. So tatanggal natin yung twelve millimeter, papalit natin yung bagong dating na rubber galing kay seller. Papalit natin. Yan. Ito yung gagamitin natin panglinis. Yan, pare Chong. Ayos na. Oh, yes na. Yung monoline nga pala natin mga pare Chong, ito po ay size two, no, two millimeter. Ito po ay Dyneema. Kahit na twenty kilos yung isda, basta lang hindi may mga sugat-sugat na, mahuhuli natin yun. Or may kakarga natin.
Alright mga pare Chong, pagkatapos nating uh, ayusin yung spear gun natin ay nagbiyahe kaagad tayo papunta sa spot natin. Ito yung pinakaunang spot at pinakahuling spot natin na pupuntahan ngayong araw mga pare Chong. Dahil uh, malaki na po yung uh, dagat, high tide na po, kaya itong spot lang po yung uh, pinag uh, kukunan natin ng isda ngayong araw mga pare Chong.
Mga pare Chong, nanata sa tong spot. Pinakaunang spot dito sa airport as usual. So kusog kayong sulog oh. Try nato pumana karon og okay na ba ta? Gikan dito gisipon mga pare Chong. Try nato pumana kung kaya na ba. Dili ba mo sakit itong ulo? Nagsaom. High tide ay karon, mo nang kusog kang kaarin tong kulog.
Unang kusog ang sulog kay high tide. Nagdako ang dagat, nagdako. So mao na itong gamit. Mao ra gyapon na itong spear gun. Mao na itong bagong spear gun. So itong kapay, fins, diving mask. Yun yung pabigat natin. Gloves, yun. At uh, yan, naka-suit up na po tayo mga pare. So try lang natin ngayon kung makapag-dive tayo, kung hindi basta sakit yung noo natin. Dahil tayo po ay sinipon, no? Nilagnat tayo nung mga nakarang araw. Try natin. So wala naman tayong lagnat na, na, na balik na sa dati. Hindi na tayo nilagnat. Tapos wala naman tayong sipon na yung, yung sa atin lang. Baka sasakit pa yung noo natin. So try lang natin sa ngayong araw. Tara mga pare chong, dive na ta. So ito yung ginagamit ko mga pare chong para mawala yung fog ng ating diving mask. Hindi mag-fog. So Colgate po, Colgate.
Nung una mga parechong, nung bago pa lang po ako sa ganitong palakaya, ang ginagamit ko pong pangtanggal sa fog sa diving mask po natin ay lumot po, lumot ng uh, dagat mga parechong. At uh, effective naman po yung uh, ganong paraan para matanggal yung fog mga parechong. Ang uh, ganitong pag, pagtanggal ng fog mga parechong, ang nagturo po sa akin ito ay nung nagdayo kami ni Bro Craig. Yan po, shout out po kay Bro Craig Acuzar sa nagturo po sa atin na uh, effective rin para ang ganitong paraan na pagtanggal ng fog sa diving mask, yung gamit po ang uh, Colgate or uh, toothpaste mga parechong.
So itong kapay. So ito na mga pare chong. Dive na ta, dive na ta. Kay nagdagan ng oras. Alright, so ayan, update, update ko kayo mamaya mga pare chong pag angat natin kung ano yung mga mahuhuli natin. So, kung hindi sasakit yung noo natin. So, try lang natin ngayon. Ayan.
A few moments later.
So ayan mga pare chong, hinihingal pa tayo. Ah, lakas ng current or sulog. May subas ko pa sa likuran ko, ayan o. Ayan, nakadali tayong isa, isang ilak. Ayan. Hindi ganong kalakihan, good size lang. Ang ulam. Ayan mga pare chong. Good size na, good size. So, pinana ko na lang kasi wala pa tayong nahuli maski isa. Ayan, oras natin, oh. Alas kwatro disisete na. So, you know, good size pang ulam. Wala nang iba.
Ah, ayan, okay pa yung ulo natin dito. Meron pa pala tayong sipon, pero kaunti na lang. Hindi pa tayo makapagbuelo ng uh, pagdive ng malalim. Dahil tuwing duma- nagsisid tayo, sumasakit yung dito natin. Hanggang dito. Hindi ko na pinirsa, baka mag-bleeding pa yung ulo natin. Kaya mga parechong, kakat ko na yung video. Mula na. Ayan na. Nagtaliksik na, nagtaliksik. So, ako na yung i-post ang video. Kaya basa itong cellphone.
Tomorrow.
Ayan mga parechong, good morning. Good morning po sa ating lahat. So ito na po yung ating karugtong ng ating video. No, kahapon nag-dive tayo. Isang piraso lang yung nahuli natin, isang ilak, no. Uh, hindi tayo nakapagsisid ng malalim kahapon dahil sumakit yung noo natin. So this time, try natin sumisid ulit, pero dito lang tayo sa mababaw, no, dahil uh, pakiramdam ko lang merong, merong pang kunting sipon yung uh, ulo natin, no. So yung kukunin, kukunin natin sa ngayon dito ay seaweeds, no, or mas kilala dito sa Bisaya sa tawag namin ay guso. Ayan, manguha tayo ng guso sa ngayon at uh, mamamana na rin tayo. So ito yung lumang S G natin mga pare chong, na in-upgrade ko na yan, natapos na rin. So try natin gumamit nito, subukan natin. Ayan, oh. Ito yung lumang S G natin. Yan, upgrade ko na. Ayan yung kanyang trigger mechanism. Ayun. So subok-subok tayo. Yung rubber nito ay twelve millimeter. Yan, double. Yung shaft ay five millimeter. Yung haba nito naman ay nasa one sixty centimeter po. Ayan. one sixty centimeters. So mas mahaba ito compare dun sa bagong S G natin. Ayan. So ito yung uh, setup natin. Ito na yung shark fin niya. At temporary muna natin yung nylon na monoline natin dahil hindi pa narating yung order natin na Dyneema pangpalit nito. So try lang natin ngayon kung makahuli itong bagong S G natin. At manguha na rin tayo ng guso dahil meron tayong pagbibigyan. Ayan mga pare chong. So wala na gihapon nato nadala atong GoPro kay atong GoPro nag-out gyud gihapon mga pare chong, di gihapon mo gana. So ato lang mo i-update o unsay mga makuha nato diri sa spot, no. So atong spot na gianhian ron kay uh, Parola ay Sangay. So ang likod ani nga isla, likod mao na tong Parola katong panaan nato katong nay naguba sa bagyong Odette. So nagtry na tag pataw-pataw. Atong pataw-pataw unsuccessful, wala ta kakuha og balo. Kay ang panahon Mungitngit pagkalit, mo musuga, mo mungitngit na pud pagkalit. So pag ingana na ang sitwasyon, malabo nga makahuli kag balo mga pare chong sa pataw-pataw. Hina ang pakaon sa balo or needlefish basta yung ana ang sitwasyon. So mo nang tansin na lang ko. Try na lang na ako mamana sa mabaw. So tara mga parechong, yan na nato ni pagdugayon kay nataas na tong intro. Alright, drive na ta.
A few minutes later.
Ayun mga parechong, ah time check natin ay alas dose na po, twenty-eight. So tayo po ay mananghalian na. So tara, samahan niyo po ako kumain sa ating uh, pananghalian sa ngayon. Uh, ito lang muna ulam natin. Dilata. Mga parechong. Muna. Ito na lang muna ang ulam natin. Di tayo nakadala ng, ng suka. Meron sana tayong lato, ayan oh. Ah, ito nga pala yung huli natin, mga parechong. <laughs> Ayan oh. Danggit. Tapos ah, ito yung iba. Ayan. Kukunti lang huli natin. At wala nang iba. Malakas kasi yung sulog or silig. At ito naman yung mga na nakuha nating seaweeds or tawag na ani sa amo, buso. Hmm. Nindot kay sa mga parechong kay gagmay pino. Sa luto oh. Ang pataw-pataw. Wala ta nakakuha sa tong pataw-pataw kay ni kusog ang hangin ang amihan. Dili ta pwede makaariana kay mag makahuyog og pataw kay maanod man sa mapalit sa hangin. So useless ra kung magpataw-pataw ta, kusog ang hangin. Nakusog na kay habagat ay ang amihan. Hangin, hangin. So mga unsa ta mga parechong. And balik ko sa akong pangaon. Balik ko sa akong pagkaon karon. Ano lang sa ato ng dilata kay ako pa kuha nga ayo. Pagkuha sa ato.
So ayan mga pare chong, right after natin kumain ay nagpahinga tayo saglit at uh, nag-dive na rin pagkatapos natin magpahinga ng mga thirty minutes. At uh, ito yung mga nahuli natin sa dive natin dito sa may uh, Parula pagkatapos natin kumain mga pare chong.
A few moments later.
Ayan oh. Puro mga malalaking tayad. Ayan.
Yan mga parechong, ito tawag dito sa amin, dito Surigao, tayad. Ito naman buntog. Ito lupit. Tayad kinanggit. So yan, pa-comment na lang po kung ano sa lugar nyo ang tawag nito, isdang to. At uh, saka naman ito. Ito, ito na rin. Para malaman natin kung saang lugar umabot yung video natin. Pa-comment po, pa-comment. Yan. Tawag po dito Surigao, tayad. Tayad. Yan. Pana natin, ayan. At lipat na naman tayo since maaga pa po yung oras natin. Ito yung hangin. Hangin amihan. Ito yung mahirap dito sa amin. Hindi pa tayo makapa- makapagsisid ng malalim.
So ayan yung mga huli natin mga parechong. Yung dalawang haba po ang tawag po namin dito sa Surigao ay tayad po. At yung dalawang uh, isda naman yung uh, malaki yung mga mata ay buntog po. So pa-comment lang po mga parechong kung anong tawag nito sa lugar nyo at nang malaman natin kung saang lugar umabot yung video natin. Maraming salamat po.
Nakahuli nga pala tayo ng ilak.
Right after nating mamana dito mga parechong sa spot na to sa Parola ay lumipat kaagad tayo doon sa may kabilang spot naman sa may uh, airport. At uh, doon natin ipinagpatuloy ang ating pagpamana dahil uh, lumakas na po yung uh, current dito sa spot na to.
So, <laughs> dira na, tuhog na. Ako na siyang i-neutralize mga pare chong para di na maglihok-lihok. Dara oh. Hala, naabot sa rubber. Mm. Ah! Tara. Abot sa rubber. So, muna ito nakuha dire sa spot. Dire sa ito na akong pana. Sa airport. Ilak. Lupak. Ah, pangkaduha. Tara, wala tong video eh. Oo, timbungan nga dako. Nya nako na putag buntog. Nya kana. Huh. Medyo nakabawi ta diri dapita. Ah. Sayo-sayo pa man. So maaga pa mga parechong kaya hintay pa tayo. Uwi tayo mamaya mga alas singko, no? So paramihin pa natin to para merong pang merong may patimbang tayo sa buyer natin para pang allowance. <clears throat> Okay. Alright.
So ato sa tanggalon. Magtanggal, dive na diretso. Na, kusog na kayong sulog or current. Mga parechong. Ayan mga parechong, muuli na ta. So uuwi na tayo dahil uh, wala na nagpapakita sa atin na isda. At uh, oras pa lang natin ay alas kwatro beinte pa lang. So tayo po ay uuwi na dahil tayo ay pagod na. Pagod na pagod na. <clears throat> Ayan, papakita ko sa inyo yung mga huli natin. Lalabas natin dito sa box para makita nyo lahat ng huli natin. Yan, shout out sa may-ari ng trigger mechanism, si Bro G R G, kay Bro Jomar. So, kasamahan natin na estero din ng Surigao. Ayan, ito yung mga nahuli natin. Mhm. Ayan. Ilak. Mhm. Ayan, may balo pa. Mm. Kalaking tayad. Dalawa. Mm. May danggit. Lupit. Mm. Ayan, may parrot fish. Shout out sa mga parrot lover. Mm. Ayan. Solve na pang ulam. Ayan. So, final na desisyon. Ayan, ayan, wala na. Hindi na lang natin ito ibibinta dahil meron tayong pagbibigyan ito. Ayan. So, bawi na lang sa susunod na pamamana, no? Dahil meron tayong pagbibigyan. Uwi na tayo. Yan lang yung huli natin lahat, oh. Yan, hindi na masama. Meron na tayong huli. Kaya lang, pass muna tayo sa binta. Uh, hati-hatiin na lang namin yan. Bigyan pa natin yung may-ari ng boarding house. Tapos, uh, ulamin pa namin ngayon ni Papa. At uh, konsumo din namin dun sa boarding house. So, hati-hati ito. Hati-hati muna. So, tara mga parechong, muli na ta. So, mura na tong kwaro, no? Yan, shout out sa mga nagtanaw sa atong video.
So ayun mga parechong, uh, sa mga buhang, baguhang viewers po natin dyan, huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe po sa ating YouTube channel. At papalo na rin po ng uh, Facebook page po natin. Ayan, JoshFer T V pa rin po yung pangalan ng Facebook page natin mga parechong. So kung kayo po ay uh, hindi nakapanood sa ating YouTube, ay uh, pwede na rin, pwede rin po itong panoorin sa ating uh, Facebook page, no? So doon din sa Facebook page natin, nag-update din tayo ng mga video natin doon. So kung ano yung nasa YouTube, ay ganun din yung nasa Facebook page natin. Ayan. So maraming salamat. So yan, kita-kits na lang sa next episode natin. Ayan mga parechong. Maraming salamat po.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.